Yun yung talagang tatlong bagay na nag-ensure na maiiwasan mo o mabababaan yung risk ng pagkakaroon ng aksidente. Ang daming kamote sa daan, mapa 2 wheels, 4 wheels, electric vehicles, meron pa rin at meron yan. Kaya ano ba rason natin bakit tayo nagmomotor? Para makapunta from point A to point B, ma-enjoy, at kung ano-ano pa. Pero all in all, ma-enjoy mo ba ang pagmumotorsiklo kung na-aksidente ka na, di ba? Gumamit ka ng signal lights. Para saan ba signal light? Communication sa iba't ibang uri ng motorista sa daan. Kung magsisignal ako sa right sa tamang oras at tamang panahon, hindi sila mabubulaga na magte-take ako ng left or right turn. Ano, minsan nakakalimutan ng motorista ang pagpatay ng signal light. Bakit? Eh, hindi naman siya kasi tulad ng mga kotse na automatically merong mamamatay siya pagkatapos ng turn. Ito kasing ating motor sa motor is manual. Yung placing ng signal lights nagva-vary depende sa mga motorsiklo. Honda lang yata yung paglapat mo ng kamay dito, automatic yung signal light yung pinakamalapit. For me, nilagay yon just to ensure na every time nagagawa ka ng move, pwede mo gamitin yung iyong signal light. On the counterpart naman sa Yamaha kasi baliktad. Ang nakalagay ay itong busina. Second, para makaiwas ka sa kahit anong aksidente or para ma-promote mo yung defensive driving is gamitin mo yung iyong side mirror. Di ko magets dun sa iba nagbabago ng side mirror na mas maliit. Sabi daw nila hindi raw kasi makita, hindi daw maganda yung vision ng stock. Ito na lang yung mas maliit or kaya yung mga nasa handlebar mount. Tapos di rin naman gagamitin, bibili-bili, hindi rin naman gagamitin, di ba? Sobrang importante ng side mirror kasi makikita mo majority ng bagay sa likod. Hindi lang yung side mirror, yung placement din ng side mirror, ha. Ginagamit talaga dapat to kasi makikita mo yung surroundings mo sa likod. Di lang naman kasi diretso yung tingin ng isang rider. Dapat talaga malikot yung mata mo pag nagmomotor ka. 5-10 seconds every time mag-check ka ng side mirror. Lalo na sa conditions or traffic conditions na dito sa Maynila na sobrang unpredictable. <laughs> Sobrang unpredictable promise ng ating Traffic condition. Wala pang ilang segundo, pagtingin mo sa left side mirror mo, meron na kaagad nakabuntot o katabi mo na halos yung isang motor din o kaya kotse. Ano ba ang pinaka-optimal way paano mag-check ng side mirror kung nakatingin tumawid? Dahil nasa left most side ako ng linya, ang madalas na pwedeng dumaan sa akin is nasa right. So kung uunahin ko titignan is tingin ako sa harap, tingin sa side mirror, balik. And then, punta naman tayo sa kabila, left, and then front na ulit. Ganun lang naman yung sequence niya. Harap sa gitna, harap sa kanan, harap ulit sa gitna, and then harap sa kaliwa. Then balik ka ulit. Simultaneous yun. And again, depende rin yun sa ano, tawag doon. Depende kung anong mauuna, kung kaliwa or kanan man. Depende sa sitwasyon. <laughs> Nakakalimutan nating riders ang mag shoulder check pag lilipat ng lanes. Oh, tulad nito, nagsignal ako, pupunta ako sa kanan, check muna side mirror, shoulder check, final check, safe. Para saan ba kasi yung shoulder check na yan? Sino ba nag-imbento niyan? Bakit kailangan yan? Lingid sa kaalaman natin, meron po tayong tinatawag na blind spot. Yan, pakita ko na lang dyan kung ano ibig sabihin ko sa blind spot. Hindi lang kotse, hindi lang truck, hindi lang bus ang may blind spot. May blind spot din po ang ating motor. Sa side mirror natin, ang nakikita talaga niyan is yung bandang likod natin hanggang sa ating shoulders or balikat. Besides that, may few na field of vision na hindi mo talaga nakikita. So kung gagawa tayo ng kahit anong abrupt changes or change of lane, eh kailangan mo talagang mag-shoulder check. That's your final indication or final check to ensure na safe ka gumawa ng pagpalit ng linya. No, I know, hindi naman kailangan gawin siya lagi. Pero it's a great practice na gawin palagi just to make sure na safe ka. Kasi sobrang ano eh, tawag doon, i-minimize mo na lang yung risk na maaksidente ka. Kasi automatically, number one, pag nagmotorsiklo ka, sobrang taas na ng chance mo na maaksidente compared sa four wheels. At gaano kataas yung fatality ng isang motorcycle rider pag nagkaroon ng isang accident? Sobrang taas, 'di ba? Na as much as possible, liitan mo yung risk. Hindi mo naman control, or that's the point eh, hindi mo naman kasi control yung other risk. Hindi mo naman makakontrol kung paano magmaneho yung isang gantong Motorista or itong naka four wheels, itong mga naka-cage. Pag newbie rider ka, makakapa at makakapa mo na, ah shit, kailangan mo pala ng hindi lang ng limang senses pag nagmomotor, kailangan ko ng six sense na maaamoy mo yan, maaamoy, makikita mo kung merong kamote. Naka two wheels man yan or four wheels. Promise, yun yung magiging sixth sense na matututunan mo, no? Ewan ko kung paano ko rin yun na ano eh. Siguro sa dami na rin ng na-experience ko. O siguro dahil dati kamote ako. Pero hindi ako na-aksidente. <laughs> Pumasok. Signal. Check side mirror. Shoulder check. Pasok. Every ride, try mo i-practice to. Try mong i-practice yung ganong flow. Bago ka kumaliwa, 50 meters bago yon, mag-signal light ka na. Pangalawa, gamitin mo yung side mirror mo. And then lastly, bago ka mag-merge or bago ka pumasok doon sa linya, gumamit ka ng shoulder checking technique. Tulad nito, naka-signal na tayo kanina pa. Check side mirror, meron pang tao. Okay, safe na tayo. Final check, shoulder check. Okay, goods. Dali, sobrang ganda ng flow na gagawin mo yon kasi sobrang lang, sobrang dali mo gawin siya. Sobrang safe, sobrang effective. At it will let other people know na ano, tawag doon, pupunta ka dyan. Ayan, tignan mo yon. Nag-signal ako plus nag-shoulder check. Eh di alam niya na na pupunta ako sa kaliwa or itong lane na to. Maliit kasi yung lane na to eh. Sa Boni Serrano. Ito na yung kukunin ko, di ba? So yun guys, sobrang dali lang ng tatlong bagay na makaka-ensure na hindi ka maaksidente pag nagmomotorsiklo ka. Marami pa tayong i-discuss na ganyan. Importante to sa mga newbie na i-ensure na laging gawin kasi pag ginawa mo to lagi, magiging muscle memory. Practice does not make perfect, practice makes permanent. Kaya make sure na ginagawa mo to lagi. Yun lang, till next time.